Hey guys, welcome sa Jhunmem TV. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-fill up ng inyong biodata para meron kayong maipresenta sa pag-a-apply ninyo ng trabaho. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ayan guys, bali ito yung ating biodata at ituturo ko sa inyo kung paano ito pipilapan. Dito sa bandang kanan, dito nyo ilagay yung inyong 2x2 ID picture. Mas maganda kung 2x2 para klaro yung inyong mukha. So magsimula tayo dito sa kanyang personal data. Dito sa position applied for, dito nyo isulat kung anong trabaho ang gusto nyong a-applyan. Halimbawa, salesman. Then sa date, ang ilagay natin ay September 15, 2025. Depende kung kailan nyo ito ginawa. Dito sa name, nauna yung kanyang surname or apelyido. Then, name, pangalan, then middle name, apelyido ng nanay mo. Permanent address, ito yung permanente nyong tirahan. Halimbawa, number 7 Matalino Street, Sikat Village, Quezon City. Then telephone number 427-01011. Mailing address, kung same lang yung permanent address, ganun pa rin ang isulat ninyo. Number 7, Matalino Street, Sikat Village, Quezon City. Telephone number 427-01011.
Dito sa email address, importanteng meron kayo nito guys, dahil dito nila pinapadala yung notification kapag kayo ay natanggap sa trabaho. Halimbawa, juandelacruz@gmail.com. Then sa cellphone number, importante din na meron kayo nito dahil dito rin kayo pwedeng tawagan kapag kayo ay natanggap sa trabaho. Halimbawa, ang ilagay natin ay 0928-888-88888. Date of birth, kung kailan kayo pinanganak. Halimbawa, June 25, 1990. Place of birth, kung saan lugar kayo pinanganak. Halimbawa, Quezon City, Metro Manila. Sa height, halimbawa, 5 feet 5 inches. Weight, 40 kilograms. Sa religion, kung anong relihiyon ang kinabibilangan ninyo. Halimbawa, Roman Catholic. Sa civil status, i-check nyo lang kung kayo ay single or married. Citizenship, usually tayo ay Filipino. Sa sex, i-check nyo lang kung kayo ay male or female. Dito sa name of spouse, kung kayo ay married na, isulat niyo yung pangalan ng inyong asawa. Then kung anong occupation niya, address, at contact number. Then kung ilan ang anak ninyo, isulat nyo dito sa number of children. Then list of their ages. Pero sa pagkakataong ito ay single pa yung ating aplikante. Kaya ang isulat lang natin dito ay NA or not applicable. So lahat yan ay NA lang ang ilagay natin.
Father's name, pangalan ng inyong tatay. Halimbawa, Andres de la Cruz. Occupation, halimbawa, driver. Mother's name, Rose de la Cruz. Occupation, kung meron siyang trabaho, pero kung sa bahay lang, isulat nyo lang housewife. Address, kung same lang kayo ng address, ganong address pa rin ang isulat mo. Number 7, Matalino Street, Sikat Village, Quezon City. Contact number, halimbawa, 427-01-011. Sa language or dialect, kung anong lingwahe marunong kayo magsalita. Halimbawa, Filipino. Or kung marunong kayo mag-English. Next, dito naman tayo sa educational attainment, kung ano yung natapos nyo sa pag-aaral. Dito sa elementary, isulat nyo yung school ninyo. Halimbawa, North Sunrise School. Degree received, graduate. Year attended, March 28, 1998. Sa high school, North Sunrise School.
Degree received. Kung graduate kayo, isulat nyo lang graduate or undergraduate kung hindi nyo natapos. Then, year attended, March 30, 2004. Then, kung nagtapos kayo ng vocational, isulat nyo rin, halimbawa, North Sunrise School. Then, kung anong course nyo, halimbawa, Electronics Technology. Year attended, April 10, 2006. Ngayon, kung graduate kayo ng college, isulat nyo rin dito at kung anong course ang natapos ninyo. Then, dito naman sa special skills, maglagay kayo dito kahit isa lang. Pero kung marami, mas mabuti. Halimbawa, know how to drive with license. Next, dito naman tayo sa employment record. Ito yung mga kumpanya na dati nyong pinagtrabahuan. So dito, magbigay lang ako ng isang example. Name of company, halimbawa, Puregold. Address, Commonwealth, Quezon City. Position, salesman. From date to date, halimbawa, April 15, 2007 to May 10, 2010. Yan ay example ko lang, pero kung marami kayong kumpanya na pinagtrabahuan dati, dapat isulat nyo rin dito.
Next, dito naman tayo sa character reference. At dapat siguraduhin nyo na yung isusulat yung tao dito ay kilala kayo. Dahil sila yung tinatawagan ng mga employer para pagtanungan tungkol sa pagkatao nyo. So dito, maglagay lang ako ng isang example. Halimbawa, dito sa name, Dexter Go. Then sa address, Commonwealth, Quezon City. Sa position, halimbawa, manager. Telephone number, 0928-823-22222. Next, dito naman tayo sa residence certificate number or yung kilala sa tawag na sidula. Pwede nyo itong makuha sa inyong barangay. Bali, ito yung kanyang hitsura guys, para sa hindi pa nakakuha ng sidula. So halimbawa, ang residence certificate number ay CC 12345678910. Yan ay example lang. Issued at Quezon City. Issued on January 5, 2025. Then, dito sa SSS number, isulat nyo dito kung meron na kayong SSS number. Pero kung wala pa, hayaan nyo lang muna. Ganon din sa TIN, isulat nyo kung meron na kayong TIN. Pero kung wala pa, hayaan nyo na lang muna. Then, ito yung pinaka-importante guys, itong NBI clearance number. Kailangan kumuha muna kayo nito bago kayo mag-fill up ng biodata. Dahil ito agad ang hinahanap ng mga employer. Bali, ito yung kanyang itsura guys, para sa hindi pa nakakuha ng NBI clearance. Then sa passport naman, usually kailangan ito sa mga gustong magtrabaho abroad. Pero kung dito ka lang naman gustong magtrabaho, kahit wala na yan siguro. Then pagkatapos, huwag niyong kalimutang pirmahan dito sa applicant signature.
So ayan guys, ganyan lang ang mag-fill up ng inyong biodata. At nang sa ganun ay makapag-apply na kayo ng trabaho. Hanggang dito na lang muna at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!